Nang ma-link si Kobe Paras kay Kyline Alcantara ay kinukumpara na ito sa ex daw ng aktres na si Mavy Legaspi. Say ng ilan, buti pa raw si Kyline ay proud daw na sinasama ng pamilya ni Kobe sa lakaran gaya ng makikitang magkasama ang mga ito. Ayan.
Kasama sila, 'di ba?
Magkakasa
Eto ha, alam mo ang maganda diyan kasi, meron sa TikTok.
Oo.
Doon sa TikTok makikita mo na parang nasa isang office si Kobe, kasama si
Benji.
Kyline.
Kyline, andun din ang tatay niya si Benji, andun din yung jowa ni Benji na si Honey.
Mm. Mm.
Di ba? Doon si Honey, makikita mo yung closest nila, talagang bonding-bonding na. Parang hindi daw nagawa ni Mavy nung sila pa ni Kyline.
Oo, oo.
Totoo naman, lagi natin
Di ba?
At saka ano, oo, at sabi nung mga ano ha, mga netizens, pero ako wala naman akong nakikitang masama sa pagiging mama's boy, sabi nila, at least si Kobe hindi mama's boy, 'di ba?
nakikita si Kyline 'no? At saka si Kobe. Hmm.
Parang gano'n.
Pero ako mama's boy din ako eh.
Hindi, mommy's gay.
Mommy's girl.
Mamis kabaklaan man o pero siyempre, makain na tayo. Alam mo naman, paano talaga si mother nung
Oo. Correct.
Oo.
bago namatay, di ba?
Oo, na kaming dalawa.
Pero ako, proud ako sabihin na makananay ako talaga, di
Oo.
Oo, lahat naman tayo.
ba? Na parang, di ba? Pero meron mga lalaki din naman na talagang mama's boy. Pero siyempre, alam mo rin sa sarili mo na meron kasi mother's instinct na tinatawag din naman, di ba?
Hindi, kaya naman kasi na nagiging negative yung pagiging mama's boy ni Mavy, kapag may issue kasi siya, si Carmina talaga ang sumasagot.
Pero yung nanay niya sumasagot.
Hmm,
So
Oo.
tahimik lang siya.
oo, tahimik lang siya. So, dun siya nanenega, eh, pero oo.
At saka siguro yung mga lakad niya with Kyline kailangan ipaalam mo na kay Carmina.
Diyos ko, lalayo ka pa ba?
<laughs>
Oh.
Yung isang aktor na ihatid niya dapat yung jowa niya dati doon sa taping, hindi niya hinatid dahil tinatawagan na siya ng nanay niya.
Oh.
Oo.
Sabi, anak, umuwi ka na dito.
Oo.
Sabi nung nanay nung kanyang nililigawan dati,
Kaya pala yung nanay na yun hanggang ngayon 'no?
against sa relasyon.
Against pa rin, oo.
Oo nga.
Pero, etong magjowang to, against all odds, talagang tuloy-tuloy pa rin ang relasyon nila kahit ayaw ng nanay. Balik tayo.
Oo, ibigay na lang natin dun sa ano, yung blind item na yan, sayang naman yan.
Mm, oo.
Pero ito, ibalik natin to kay Kobe at kay Kyline.
Kay Mavy, oo.
Pero di ba, yun nga, once sa bonding-bonding, close-close na, lumabas daw yun sa office yung nangyari. Di ba, nandun sila kita kaya.
Mm.
Nung lumabas daw, holding hands na yung dalawa. So, ako naniniwala ako na may something na talaga kay Mavy at kay Kyline Alcantara.
Oh, pero siyempre hindi naman natin masasabing ikinakahiya ni Mavy si Kyline, 'di ba?
Di ba? Oo naman.
Oo, oo.
Mm, hindi naman.
Siguro wala lang yung mga times na kasi busy-busy din si Carmina, si Soren.
Siguro ano, incompatibility rin siguro, baka hindi rin talaga sila
Oo.
Oo.
magkasundo, 'di
Correct, may
Pero alam niyo yung dati si Mavy at yung napapanood ko siya sa mga interviews niya before, halata mo, super, halatang in love.
ba? Oo, in love, oo.
Mm.
May I crying in the rain pa siya. I do my crying in the rain. Di ba? Bang, may bagyo, di ba? Hindi nakita mo, di ba?
May kanta.
<chuckles>
<laughs>
Mararamdaman mo na kung gaano niya kamahal si Kyline.
Oo.
Parang siya yung mas in love, di ba?
Mm.
Na ano ko na yan, na-interview ko na yan nung na-invite ako dun sa kanilang series.
Ah, di ba? Siya in love. Parang yung pelikula nga nila, di ba, ni Kobe Paras.
Oo.
Naalala mo yung pelikula ni Benji Paras? La, Last 1 minute, di ba? May ganun.
Last 2 minutes. Ay, last 1 minute.
Eh, siyempre, may konik-konik ako, di ba?
<laughs>
Yung pelikula, naalala mo yan, di ba? Si Kobe Paras din lang pinag-uusap.
Oo.
Basketball kasi,
Mm.
Basketball kasi, di ba?
oo.
Pero in fairness, ang gwapo-gwapo ni Kobe Paras, no?
Ang swerte-swerte ni
Oo, pero hindi ko
Swerte.
Kyline.
maintindihan yung mga netizen ba't nila
Ah.
Hmm.
sinasabing masyadong gwapo daw si Kobe para kay Kyline.
Ah. Eh, maganda rin naman si Kyline, ah.
Oo, may mga gano'ng comment akong na maganda siya pero masyado daw gwapo si Kobe sa kanya.
In fairness. Gwapo. Kasi napaka-mestizo, di ba?
Kayo talaga? Oo.
Tsaka, wala tayong magagawa kung na-in love, ang puso ay di natutunan.
Kung ma-in love.
At para siguro kay Kobe, pinakamaganda si Kyline.
Yes.
At maganda rin
Correct,
And she's
naman talaga.
oo.
pretty.
Yeah, hi, hi Manny Ballester.
Eh kung ma-in love si Kobe, wala na tayo doon.
Tayong magagawa.